Wow! Picture, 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 picture! Senator, thank you naman. Wow! Wow! Grabe! Nag-video pa natin to. Grabe! Ay! Introduce pa naman kita, Kong! Ayan, picture, picture!
P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban, P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P
Ang P D P Laban ay buong puso at buong dignidad na sumusuporta kay Congressman Bong Suntay! Nakita niyo kung gaano kagagaling ang mga tao dito? Meron tayong police, meron tayong mga attorney, meron tayong mga doktor, at meron din tayong artista. At lahat po kami ay naniniwala kay Congressman Bong Suntay! So maraming maraming mga salamat mga senators. I will call you later one by one. Pero ngayon, so bakit ko po pumili, pumili, ah, pinili ngayong araw na to na mangampanya? Unang-una sa lahat, ako po ay isang tunay na taga Distrito four. Ako po ay taga Damayang Lagi sa New Manila Rolling Hills. Kaya alam ko na po ang galawan ng mga congressman. At noong COVID, nahirap na hirap at nagtatago lahat ng mga leader, isa lang po ang lumabas. Hindi pa siya congressman noon, pero tumulong at yan ay walang iba kundi si Cong Bong Suntay. Palakpakan naman natin.
Filipino Boy, mega love shoutout. Maraming salamat, Filipino Boy. Thank you, thank you.
At yan po ay galing mismo sa akin. Tapos, alam mo yung binibigay mismo nila yung mga number nila, si Ko, si Mara, siya, o pag may problema, tawagan nyo kami. Pag kailangan nyo ng ambulansya, tawagan nyo kami. Ganyan magmahal ang mga Suntay. Mga kababayan, ah, medyo ano, tanggalin na natin yung music kasi gusto ko marinig ng mga tao to eh. Mga kababayan ng Distrito four, ngayong gabi, hindi lang po ito ang pagtatapos ng kampanya. Hindi pa po ito, ha? Pero ito pong gabing ito ay pagpapatibay ng paninindigan. Ito pong gabing ito ay pagpapatibay ng pasya. At kung may isang pangalan na, na, na nararapat na natin, na dapat itaya natin bilang isang leader, ito na po ang taong ito na subok sa prinsipyo, sa tapang, at maraming nagawa dito sa ating distrito.
Ma'am Beth, maraming salamat, Ma'am Beth.
Tama po ba ako?
Parang hindi ko marinig. Tama po ba ako? Tama! Alam niyo po, itong taong to, kahit maraming nagawa dito sa ating Distrito four, naniniwala siya sa tahimik na serbisyo. Ito na yun. Hindi siya palakpak lang, hindi siya pa-post-post lang, hindi siya sumikat dahil sa gimmick. Sumikat siya dahil sa gawa. Tama ba ako? Sa panahong maraming leader ang nawala noong COVID nineteen, isa lang ang nanatili. Isa lang ang patuloy na tumulong kahit walang posisyon, kahit walang kamera, kahit walang media coverage. At yan ay walang iba kundi si Congressman Bong Suntay. Tama ba ako? Congressman Bong Suntay stood firm when it mattered most. Tahimik pero buo ang paninindigan. Hindi sumisigaw pero naririnig ng tao. Hindi perpekto pero palaging present. Lalo na kapag kailangan siya. Tanungin niyo ang mga nanay! Asan ang mga nanay? Sigawan! Noong COVID nineteen, may ayuda bang dumating galing kay Cong Bong? Tanungin natin ang mga senior citizen! Nasaan ang mga senior citizen? Mga lola't lola! Pag umiihi ba, putol-putol na! <laughs> Tanong ko, may libreng check-up at gamot ba tayo galing kay Cong Bong? Meron! Tanungin natin ang mga estudyante! Asan ang mga estudyante? May scholarship ba at may suporta? Meron! At higit sa lahat, tanungin natin ang buong barangay! Mga, mga barangay, palagi bang nandyan si Bong Suntay kahit nung wala siya sa posis-, posisyon, nandyan pa rin siya para tumulong? Yan po si Bong Suntay. Kaya mga kadistrito ko, sa dami ng nagsasabing sila ang solusyon, isa lang ang kailanman hindi nagbenta ng dangal. Isa lang ang kailanman hindi nang iwan sa serbisyo. At higit sa lahat, isa lang ang tunay na leader na maaasahan. Hindi lang sa simula, kundi hanggang sa dulo. At ngayong gabi, buong puso ko pong ipinakikilala sa inyo ang haligi ng disente at tapat na pamumuno, ang leader na may isang salita, Ang leader na buo ang loob at ang susunod na kongresista ng Distrito four, Congressman Bong Suntay!
Thank you. Thank you, Giselle. Happy birthday sa'yo. Good evening po! Magandang gabi sa inyo lahat. Pasensya na kayo. Umulan ng konti. Akala ko kasi kanina naiinitan kayo. Pinagdasal ko. Sabi ko, magbigay naman ng blessing. Pero okay, mag-alala. Tatlong minuto na lang. Titigil yan. Sabi ng Diyos, papatigilin daw niya. Pero maraming maraming salamat po sa pagpunta nyo dito. Alam nyo, kayo talaga ang nagbibigay buhay dito sa gusto kong pagsilbi muli sa ating distrito. Ilang beses kami nag-usap ng misis ko tungkol dito, ayaw na talaga niya ako patakbuhin. Pero sabi ko sa kanya, may mga programa akong nasimulan nung congressman ako na gusto kong ipagpatuloy dahil ito ay para sa kinabukasan ng mga Pilipino. Gaya ng edukasyon, alam nyo ba, prioridad ko yan. Nalulungkot ako pagka nakikita ko ngayon na pati yung mga graduate ng senior high school natin lumabas nung May one sa Inquirer. Nakalagay doon, nineteen million na senior high school graduate. Eh, functional illiterate, ibig sabihin, bagamat marunong magbasa, magsulat, hindi naiintindihan talaga yung binabasa. Eh, ito'y breakdown sa ating sistema. Nakakalungkot kasi dahil dapat ang Kongreso ipinaglalaban na madagdagan ang budget ng edukasyon imbis na binabawasan. Kasi ang edukasyon para sa anak natin lahat, para magkaroon sila ng pag-asang umasenso. Agree ba kayo? Kaya pagka naibalik si Bong Suntay, makakaasa kayo, ipaglalaban natin ang kinabukasan ng anak nyo. Ipaglalaban natin na yung budget ng edukasyon hindi binabawasan, pero dinadagdagan para makakuha ng mas magandang edukasyon ang ating mga anak. Ganon din sa healthcare. Isipin nyo, eighty-six percent ng mga Pilipino mahihirap. Pero imbis na dagdagan ang budget ng D O H para magtayo ng mga ospital, mag-hire ng mga medical staff, bumili ng mga medical equipment, eh yung budget pagdating, binabawasan pa. Paano na yung mga tao? Naaalala ko tuloy yung batas na ginawa ng ating ma-, Senador Bong Go. Alam nyo, nung nakaupo ako, napagtulungan namin na ma-approve yung Malasakit Center Act. Alam nyo ba yung Malasakit Center Act? Ang nilalayo nun, yung mga kababayan natin na mahihirap na naho-hospital at walang pambayad. Ang gusto namin mangyari, bababa ka lang sa Malasakit Center. Kung wala kang pambayad, konting luha lang, sasagutin ng Malasakit ang bill sa ospital. Meron ba sa inyong mga nakalapit na sa Malasakit? Di ba? Ang dali-dali, ang pakay nun, tanggalin ang politika pagdating sa usapin ng kalusugan. Dahil pagkakalusugan, buhay yan eh. Wala dapat politika dyan. Isipin mo, kung iaasa lang natin sa guarantee letter ng mga politiko yung hihingin tulong sa ospital. Paano kung hindi natin kaalyado yung politiko? Paano kayo makakahingi ng tulong? Di ba mas maganda, social worker lang ang kausap nyo galing sa ospital dahil nandun yung pasyente, andun yung nagbabantay. Di ba mas maganda, bababa ka na lang sa Malasakit Center, tapos ang tulong na kailangan mo ibibigay sa'yo? Kaya makakasiguro po kayo, pag tayo nakabalik kasama ng Duterte, paglalaban natin ulit yung sapat na pondo, maibalik sa Malasakit para wala ulit politika pagdating sa tulong sa kalusugan. Alam niyo, yung pangatlong gusto kong gawin, eh, yung gusto nyo. Ano ba yung gusto nyo? <laughs> Alam nyo ba, sa totoo lang, yung ayuda, yung batas na pinagmulan ng ayuda, napakaganda ng intensyon niyan. Yung intensyon niyan, matulungan yung mga tao, mabigyan sila ng pantawid nung panahon ng pandemya. Alam niyo ba ang dahilan kung bakit nag-ayuda? Ito, tanungin ko sa inyo, bago ba nagka-pandemya, meron bang ayuda? Wala, di ba?
Ang nagsimula yung ayuda nung dumating yung COVID nineteen dito sa bansa natin. Pagdating ng COVID nineteen dito, wala pang vaccine. Natakot si then President Duterte. Ayaw niya makahawaan ang mga Pilipino ng COVID. So sabi niya, magde-declare siya ng lockdown para maprotektahan ang mga Pilipino. Pero siyempre, pag lockdown, walang pwedeng lumabas ng bahay kahit yung mga nagtatrabaho. Kaya naisip naman na magbigay ng ayuda, gumawa ng batas, nilagyan ng pera. Ang gusto kasi ni Pangulong Duterte, yung mga tao hindi magugutom, yung mga tao makakuha ng ayuda. Naalala nyo kung ano pangalan ng ayuda noong panahon na yon? S A P. Magkano yung S A P? Walong libo. Ilang beses kayo nakakuha? Dalawa. Kung maaalala nyo, nung unang beses, kinukuha niyan sa barangay nyo lang. Tama? Pagkatapos doon, nung nakita namin, excited yung mga tao, kumuha ng ayuda, lahat sabay-sabay, pumipila sa barangay, pati yung mga may COVID, nakapila na. Yung second release nun, nag-isip ng paraan kung paano makukuha ng tao na mas madali. Ang naisip namin, GCash, Palawan, Cebuana Lhuillier, para yung mga tao hindi na kailangan pumila, mas madali makuha ang ayuda. Tama ba? Isipin nyo ngayon, ang ayuda, gamit na gamit sa politika, kailangan kilala mo ang tigalista. Tama? Pag hindi mo kilala ang tigalista, nagpapanik ka dahil ganga ka. Minsan, naiinggit ka sa kapitbahay mo dahil yung kapitbahay mo nakadadalawa na. Yung pala, close sila ng tigalista. Minsan naman, si kuya, nakakaanim na. Nagtataka ka kung bakit yung pala, yung ayuda, naging allowance na. Ang pinakamasakit, yung kasali ka sa listahan, pero hindi ka kasama sa bigayan dahil iba na pala ang kumukubra ng ayuda. Gusto nyo bang maayos yon? Dahil alam nyo, magmula nung panahon ko, nung congressman ako hanggang ngayon, programa ng D S W D yan, hindi naman programa ng congressman. Yung ayuda, para sa inyo yan, hindi para sa politiko yan. Kaya pag bumalik tayo, gagawin natin kung paano ibinibigay dati yung ayuda. Yung ayuda dapat mapunta sa tao at hindi sa politiko.
Ang pang-apat, nais kong ipagpatuloy yung mga proyekto natin pang-infrastruktura. Naalala nyo naman, nung nakaupo ako, pagawa tayo ng pagawa, mga gymnasium, barangay hall, pag may kalsadang sira, inaayos natin. Pag may drainage na barado, inaayos natin. Pagpapatuloy natin yan para sa inyo. Pero ang panaginip ko talaga, alam nyo, dapat nakuha na eh, yung on-site in-city na relocation, na socialized housing project para mabigyan ng pagkakataon yung mga Pilipino, lalong-lalo na yung walang disenteng tirahan na magkaroon ng pabahay.
Video.
Kaya sana matulungan nyo makabalik si Congressman Bong Suntay. Pero ngayong gabi ito, nais ko lang ipakiusap yung aking mga kasama, ating mga bisita, ang ating mga senatorial candidate ng Duterte. Unahin ko na, palakpakan natin, Attorney J B Hinlo. Ang ating magiging senador. Ito, kadistrito natin ito. Si Senator Attorney Jimmy Bondoc, hindi lang magaling na singer, magaling na abogado pa. Siyempre, si Senator Pastor, Pastor Apollo Quiboloy. Si Senator Doctor Richard Mata. Ang isa pang tiga-atin, our very own, si Senator Attorney Vic Rodriguez. Matagal ko ng kaibigan, ating magiging senador, Attorney Raul Lambino. Yung aking kaibigan, ang isa, ama ng Malasakit Center Act dito sa Pilipinas, Senator Bong Go. Alam nyo, mga tiga-barangay, Pinyahan, nakuha ko nung panahon na binigay ng N H A, tinurn over sa atin itong N I A, ang pinakiusapan ko si Pangulong Duterte through Senator Bong Go. Pumayag sila, nagawan sana natin ng on-site in-city na socialized housing yan. Muli, pipilitin natin may paglaban para sa inyo. Isa pa akong, isa ko pang kaibigan, ating magiging senador, Phillip Salvador. Napakagaling na abogado, kasama ko sa Kongreso, si, si Senator Rodante Marcoleta. At siyempre, ang ating senador, napakabait, Senator Bato de la Rosa. Pero dito, sa fourth District, huwag kakalimutan ating magiging konsehal, Kiko Del Mundo, Attorney Miguel Suntay, at siyempre yung inyong congressman, Bong Suntay. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Bong Suntay! Bong Suntay! Bong.